Balitang Probinsya.
Nasawi ang tatlong magkakapatid habang dalawa ang sugatan matapos masunog ang kanilang bahay sa bayan ng Maasin sa probinsya ng Iloilo nitong Miyerkules ng gabi. Sa laki ng sunog, natupok ang buong bahay na gawa sa light materials. Sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, Maasin, iniwan ng mga magulang sa kanilang bahay ang kanilang mga anak na may edad isa hanggang labing dalawang taong gulang upang dumalo sa lamay ng kanilang kapitbahay. Dagdag ng ahensya na hindi na nakalabas ang tatlong magkakapatid na apat at limang taong gulang dahil sa sakit na polio, habang ang isa ay isang taong gulang na sanggola. Nakaligtas naman ang dalawa pang magkakapatid na may edad walo at labing dalawang taong gulang at ngayon ay nagpapagaling na sa pagamutan matapos malapnos ang kanilang katawan. Itinuturing na dahilan ng sunog ay ang napabayaang siga malapit o siga malapit sa nasunog na bahay.